Labis na takot sa mga kaluluwa ang dahilan kaya napilitang huminto sa pagmamaneho ng kanyang tricycle ang isang lalaki doon sa Barangay Poblasyon, lungsod ng Compostela. Kaya umuwi na lang sa kanyang probinsya si Anong dahil natatakot na itong mamasada matapos isang kaluluwa ng bata ang kanyang naging pasahero. Ito ang inamin niya sa kanyang matalik na kaibigan na si Manolo Robles, 27 anyos. Ayon kay Robles, batay sa kwento ni Anong, bago ito umalis sa kanilang lugar, isang kaluluwa ng bata ang sumakay kay Anong na nagpahatid sa tulay ng Algon sa Barangay Osmeña. Natakot si Anong na mapansin niyang basang-basa ang damit ng bata at napakalamig ng kamay nang magbayad ito at biglang nawala ang bata nang susuklian na sana ni Anong. Dagdag pa ni Robles, lalo natakot si Anong nang sabihan niya na limang bata ang nakita niya sakay nang magkasulubong sila sa kalsada, samantalang isa lang ang sakay ni Anong. Napag-alaman ang nasabing tulay, ilang taon na ang nakalipas, may isang bata ang namatay matapos nalunod habang naliligo kasama ang mga kaibigan. Hinala ng mga driver na baka nagmumulto ang bata, kaya marami sa mga driver ang natatakot nang dumaan sa nasabing tulay pag madilim na ang gabi. Mula dito sa Davao, June Soter ng DZRH Network News Center, naglilingkod sa pagbabalita.